Ang pagpapakasal ni Maine Mendoza at Alden Richards ay talagang sagrado at talagang marami ang nakakaalam dito kahit mismo ang publiko. Marami na rin ang nagbabalita dito, hindi lang ang buong True-Blooded AlDub Nation, kundi sa kabi-kabila ding mga bashers. Kung matatandaan nyo ay talagang nagiging matinding debate pa kung talagang nakasal si Maine Mendoza at Alden Richards sa panahon ng Eat Bulaga. Ito ay ang mga fans na walang kinalaman kay Alden Richards at Maine Mendoza. Diyan mo malalaman na talagang napakapopular ng relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards na kahit wala nang kinalaman sa kanila ay alam ang mga pangyayaring ito. Dagdagan mo pa ng mga true-blooded AlDub Nation na talagang alam kung ano talaga ang tunay nangyari sa kanila dati. Maganda ngang obserbasyon yan. Dahil nga naman sa tinagal-tagal ng relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards, bakit ngayon lang naglalabasan ito? Lalong-lalo na ang pagrereto sa kanya kay Bossing Vic Sotto na alam naman natin na talagang walang katotohanan. Isa lang ang pinag-uugatan nito. Si Alden Richards ay merong movie at teleserye. At si Maine Mendoza naman ay talagang popular pa rin at nananatili na pinakasikat na babae sa mundo ng showbiz. Kaya dito pa lang ay malalaman mo na kung saan nanggagaling ang mga paninira at pangbabash kay Maine Mendoza at Alden Richards at kasama na rin si Bossing Vic Sotto. Ito ay ang mga matagal na nilang katunggali sa network man o sa mga proyekto. Dahil alam naman natin na isa lang ang mapabagsak mo dito ay babagsak na silang lahat. Lalong-lalo na ngayon ay close si Maine Mendoza at Bossing Vic Sotto sa Eat Bulaga. Dahil talagang siya na lang ang natira sa AlDub. At syempre, pagka nasira si Bossing Vic Sotto ay malalagay sa alanganin si Maine Mendoza. At syempre, pag nasira si Maine Mendoza ay malalagay naman sa alanganin si Alden Richards. Kung matatandaan nyo rin na ginagawa na rin ito dati kay Alden Richards. Pagka nga naman nasira nila si Alden Richards, alam natin na masisira din si Maine Mendoza. At ang anggulo dito ay masisira din si Kathryn Bernardo. Taga saan ba si Kathryn Bernardo? Hindi ba't sa A B S C B N? At ang matinding clue dito, ano ang pagkakaparehas ng pangbabash kay Alden Richards at kay Maine Mendoza? Ang una dito ay matalo ang T V five. Sino ba ang kalaban ng T V five?
At pagdating naman ng masisira si Alden Richards at Kathryn Bernardo, sino ba ang gustong sumira dito? Sino ba ang kalaban na lalaki ni Alden Richards? Pagpapagtagpi-tagpiin mo, iisa lamang ang lumalabas dito, ang isang network. At itong network na ito ay nakipagsanib pa sa isang network din. Yan talaga ang totoo. Ngayon ay alam nyo na kung sino talaga ang pasimuno ng paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards, na kailangan ay talagang magbukas na tayo ng isipan nang sa gayon ay hindi matuloy ang kanilang mga binabalak pagdating kay Maine Mendoza at Alden Richards, dahil sila lamang ang makakagawa at makapagbabalik ng kanilang love team at AlDub. Kung hindi nga ngayon mangyayari ito, ay next year, pagpasok nila sa M M F F ay hindi malayong gumawa ng pelikula si Alden Richards at Maine Mendoza, dahil nga ang inuna lang ni Alden Richards ay ang trabaho niya para kay Kathryn Bernardo. At nasabi na rin ni Alden Richards ito na ang gusto niya talagang unang makasama ay si Maine Mendoza sa kanyang Myriad Company. Kaya nagkakatagpi-tagpi na ang mga pangyayari. Imaginein mo na lang na pag nagsama uli si Maine Mendoza at Alden Richards sa isang pelikula, ay tiyak malalampasan nito ang mga blockbuster ng Star Cinema. Diyan pa lang malalaman mo na kung sino talaga ang tinatarget ng salary na ito, kundi si Alden Richards at Maine Mendoza, sila Vic Sotto, T V J at Eat Bulaga. At alam nyo naman kung sino ang mga kalaban nito. Kaya wag na tayo magtaka kung talagang gagawin ito kay Alden Richards at Maine Mendoza sa matagal na panahon, dahil gagawin nila ito para lamang ang masira si Maine Mendoza at Alden Richards, at gagawin nila ang lahat para mangyari lamang ito. Sinupalpal na ni Maine Mendoza ng katotohanan ang mga bashers at mga naninira sa kanya, lalong-lalo na ngayong mga nakaraang linggo, na tila na alam naman natin na ito ay isang kasinungalingan lamang. Alam naman kasi ng buong AlDub Nation na hindi nyo basta-basta masisira si Maine Mendoza at Alden Richards dahil na rin ito sa estado ng kanilang relasyon, na alam naman natin na si Maine Mendoza ay ikinasal lamang kay Alden Richards. Matagal nang usap-usapan ito at alam ng buong AlDub Nation. Kaya kahit ano pa ang paninirang gawin nila kay Maine Mendoza, na kesyo na pangasawa na daw niya si Bossing Vic Sotto at merong mga anak, ay talagang hindi ito paniniwalaan dahil naman talagang ito ay imposibleng balita. Dahil kung hahanapin mo ito sa internet ay hindi mo ito makikita. Ngunit ang pagdating kay Alden Richards ay ibang usapan na dahil makikita mo dito ang samot-saring resibo tungkol sa kanilang relasyon at pagpapakasal na talagang alam natin na tunay na nangyari dahil napakaraming resibo ang lumalabas dito. At mga personal na mga knowledge nila, lalong-lalo na ang buong AlDub Nation na kilalang kilala na si Maine Mendoza at Alden Richards ngayon. Kung dati nga ay mapapaniwala ang buong AlDub Nation sa mga balitang ito, iba na ngayon dahil ang mga resibo ay makikita mo na sa internet. Isang search mo lang ay makikita mo na ang tunay kay Maine Mendoza at Alden Richards. Ito ang pinangangambahan ng mga bashers at mga naninira kay Maine Mendoza at Alden Richards, ang napakaraming resibo na hindi nila maikakaila at matatago pa.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
Baby, won't you call me baby? I just wanna love you, baby, let me love you. I just need a taste.